Good morning mga ka-reels. Dito pala kami sa ano, uh, kwarto ng Magdalene. Ayan. Check lang namin to kasi may tumatagas na tubig. Ito. Ayan. Dinala namin ang compressor para maano lang yung drain niya. So ayan. Ito, ang bilis dumumi niya. Kakalinis lang namin ito. Ilang, nasa dalawang buwan pa lang ito nilinis namin. Ang dumi na naman, oh. Daming bara. Yung ba, no? Ayan, oh. Ito yung outdoor niya. So ito yung drain niya dumaan. Ayan. Ito. Umagos. Malaki, maraming dumi. Dami lumabas. Okay na? Ha? Ha? Ano na? Sige, isa pa. So ito guys, okay na yan. Na tanggalin namin yung bara ng drain. Ito na lang. Yan. Sa labas na lang. Okay na? Tawa. Punasan lang muna, saka na linisin ulit ito. Kasi after ano to, four months ang linis. Nasa dalawang buwan pa lang mahigit ito. Pero masyado madumi dahil maraming customer lagi dito, ginagamit lagi halos araw-araw. Bugahan. Pakibugahan ulit oh. Yan, madumi.
Kaya putulong dito. Sige, pause mo. Okay guys, okay na to. Testing muna namin to. So ayan, testing natin. Yon. Ang bilis lang dumumi ng aircon dito. Dalawang buwan pa lang namin ito nilinis. Halos dami kasing customer kaya araw-araw ginagamit talaga. Araw-gabi. So ayan, testingin muna namin. Antayin muna namin ang, hanggang sa tumulo yung drain. So ito guys, gumana na yung outdoor niyan. Antayin lang namin na tumulo yung pinaka-drain nito. Ayan. Pagka tumulo na wala nang pumapatak doon na tubig sa loob. Dito sa loob niya, pwede na namin to ano, iwanan. So ngayon, antayin muna namin. So ayan guys, check na natin yung, check ko muna yung evaporator, yung ano niya, drain niya, kung tumatagas na doon. Ito kami oh. Ah.
So ayan guys, mayroon nang tumutulong ano niya, tubig niya sa drain. Okay na to. Tumatagas na yung tubig niya. Tapos dito, titignan ko rin. Ayan, ang nakaraan dito may tumatagas. Barado na kasi yung pinaka-drain niya. So ayan, okay na. Okay na yan. Yan, ang ganda ng lamig niya. Tumatagas na yung drain niya. So wala nang pumapatak dito. Tanggal na yung bara, okay na to. So ayan, okay na. Bye bye guys.